Sir, pipicturean kita. Hindi kita pipicturean, sir. Nakakatakot yun. <laughs> Sir, ikaw ba talaga magdadala ng spaghetti sa Lunes? <laughs> Ah, sir. Ah, sir. <laughs> Magdadala ka ba ito talaga?
Sabihin mo, Diana.
Ay, hindi, sir. Oh, hindi lang, sir. Magdadala ka ba ng spaghetti sa Lunes?
Hindi.
<laughs> Patay tayo dyan. Hindi, sir. Sir, tignan mo yung nasa likod mo, sir. Gumagalaw.
Alin?
Nasa likod mo. Ayan na, gumagalaw. Tignan mo, sir. Sasamahan ka niya hanggang bahay niyo.
Ah,
Ano, sir? Magdadala ka ba ng spaghetti sa Lunes?
Hindi nga sigurado nga.
Araw na makapatay yun, sir.
Pero ano?
Celebrate.
Ano mga patay talaga?
Ano, sir? Magdadala ka ba? Tignan mo, advance pa ako, nakaitim na. <laughs>
Ayun na. I'm done here. Bye-bye.
Sir, ikaw ba
Time to go home.
Ayaw mo, sir, ha? Sir, isang tanong, isang sagot.
Ano nga?
Wala na ngang ikot-ikot. Gusto ko lang liwanagin. Bitin tuloy ako. Kay hirap naman ang lagay ko. Di pwedeng mauna <laughs> sa'yo. Sir, ano ba? Spaghetti.
Oo na, spaghetti.
Okay. Ano yung Lunes? Anong date yung Lunes?
Ngayong Lunes.
Okay, sige. Today is October 28, sa Lunes daw. O yan si sir. Nako, yan. Yan ang mga sinungaling eh. Tingnan mo, tingnan mo.